Paano magkabit ng photo control ng may manual switch? Ang photo control ay may tatlong wire na kulay black, red, and white. Tara, ikabit na natin. Hanapin natin ang neutral sa ating wiring. Ito. Alisan na natin ang tape. Itong white wire na galing ng photo control ay neutral. Kaya ikakabit natin sa neutral na galing ng breaker at papuntang receptacle. Lagyan natin ng tape. Yan. Ang atin namang switch ay hahanapin natin ng line. Ayan, dyan siya nakakabit sa ating switch. Kaya itong black ang line, ikakabit din natin sa line ng ating switch. Iisa lang laman yan. At ito namang red galing ng photocell ay ikakabit natin dito sa return ng ating switch. Ayan. Okay na siya. I-fix na natin. Ayan. Na-fix na. I-on ang breaker. I-on ang switch. I-off. Ayan. Okay. Subukin naman natin ang photo control. Ayan. Okay siya. Alisin natin kung mag-off.